Hello po mga kapamamaraan TV. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayong lahat dyan? Bali, nandito tayo ngayon sa isang ilog dito sa amin sa Bicol para mangawil po ulit tayo ng mga tinatawag sa amin na bakuko o kaya yung may ano, parang kanuping. Baka sakaling makahuli po tayo. Kumusta po ulit kayong lahat dyan? Bali, ang gagamitin nating nylon ay 0.25 lang. Meron din tayong 0.30. Pero subukan natin itong 0.25 na nylon. At ang ating pamain, mga kapamamaraan, ay itong pinanguha ko kanina na uod sa dagat. Bali, may bahay siya mga kapamamaraan. Ito, kung mapapansin nyo, yan ang kanyang laman. Yan siya. Bali, ito ang ating ipapain. Yan siya, mga kapamamaraan. Yan ang ating ipapain sa mga putian na isda. At baka makahuli din tayo ng pwedeng pamain sa malabanos. Bali, gumawa ako ng kawil. Yung nakahuli minsan ng isa nating malabanos. Bali, ito, ginawa ko uli. At dadagdagan natin ng kawil kung sakaling makahuli tayo ng pwedeng pamain dito sa ating pang-igat na kawil. Sa ngayon ay dito muna tayo sa ano, sa pangawil ng isda, baka sakaling makahuli tayo mga kapamamaraan. Sige, at tayo ay magpapain muna. Matesting natin. Maya-maya mga kapamamaraan, tayo ay iilaw. Gagamit tayo ng pinaka-ilaw natin kasi padilim na din. Gagamit tayo ng flashlight. Sana maging magandang kalalabasan ng ating video. Kasi nung nakaraan, nung nangawil ako, ay talaga hindi talaga hindi malinaw yung pagkakakuha mga kapamamaraan. Kaya bali susubukan natin ngayon uli kung magandang kalalabasan ng ating pangawil at ang ating video.
Mahirap kasi mga kapamaraan pagka nag-iisa at wala pang gaanong gamit sa ganitong pagbibideo. Pasensya na po. Doon nga pala sa mga followers ko, sa baguhan at sa mga datihan, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy po na pagtitiwala sa aking munting mga pamamaraan TV channel. Maraming maraming salamat po talaga sa iyong patuloy po na pagsusuporta sa aking mga pamamaraan TV. Sana ay huwag po kayong magsawa sa pagsuporta sa ating mga pamamaraan TV. Ito nga, ihagis na natin ang ating kawil. Sana ay makachamba tayo mga kapamaraan. Ayan siya. Bali, ilalaglag muna natin ng maayos para malayo ang pagkakahagis. Bali, meron nga pala akong ipon dito na ano, ilang piraso to. Ay, hindi pala ito. Ilang piraso kaya to. Bali, ipapain natin ito mga kapamaraan habang naghihintay tayo ng ano, ng huli. Pansamantala ay ipain natin ito dito sa ating isang kawil na malaki. Baka sakaling merong ligaw na malabanos dito sa ating napistuhan. Ipain natin. Baka sakaling makachamba tayo dito habang naghihintay tayo doon sa pwede nating maipain. Sana makachamba tayo mga kapamaraan. Kasi minsan meron ding mga naliligaw dito na ano, na malabanos na igat. Kaya samantala ito muna ang ating ipapain. Sakaling may maligaw.
Nakachamba din tayo, mga kapamaraan. Yun. Yun. Nakachamba tayo ng isa. Bugaong, mga kapamaraan. Yan siya. Bali, nakachamba na tayo ng isa. Sana pwede pa natin. Thanks God. Hindi na tayo na zero, mga kapamaraan. Chamba na tayo. Bali, ilagay natin sa ating sikpaw. Bali, ito na siya. Ang ating paunang nahuli, mga kapamaraan. Yun lang, mga kapamaraan. Uulan yata. Biglang dumilim. Uulan siya, mga kapamaraan. Bali, ano muna tayo sa ano, sa malapit sa may ano, pampang. Ipain natin itong ano, bugaong. Ipain natin sa malaking kawil. Baka makadali ng malabanos ulit. Bali, ito ang ipapain natin. Bali, ito ang ating ipapain.
Parehas pa din ang dati. Bali, sasabitan natin ito. Baka sakaling makachamba ulit tayo. Yan siya mga kapamaraan yan. Bali na isabit natin sa ating kawil. Bali punta tayo dun sa kabila. Ilalagay natin. Tara. Lagay natin dito mga kapamaraan. Sakaling makahuli tayo dito. Hello mga kapamaraan. Andito tayo. Binalikan natin yung ating ipinain na na bugaong sa ating pang-igat. Tingnan natin kung may huli na nga ito. Parang sumabit kasi. Sumabit yata.
Yun. Meron nga. Meron. Meron siya. Meron siya, mga kapamaraan. Kadali. Kadali tayo ng malabanos. Yan siya, oh. Yan. Nakadali ulit tayo, mga kapamaraan. Bali, pasok natin sa ating sipaw. Yan siya. Yun. Tsamba tayo, mga kapamaraan. Tsamba ulit tayo. Yan siya, oh. Wow! Wow, ayos to. Wow! Siya. Ayan. Okay. Yun, mga kapamaraan, nandyan. Ay, isa tayo. Yes. Hindi lugi. Okay. Thanks God. Yan po, mga kapamaraan. Bali, papandawin ulit natin itong ating nilagay na pangmalabanos. Tingnan natin kung ano naging resulta nito. Yan siya.
Ayun. Kadali tayo ng isa. Yun siya. Maaga pa ito nahuli, mga kapamaraan. Yun. Bali, kadalawa na tayo. Yung isa ay yung sa pagdilim. Kawala. Meron. Meron siya. Meron. Kuha pa tayo ng isa, mga kapamaraan. Lipat na natin ang ating lagyanan. Bali, meron pa. Meron pa tayong nakita. Meron pang nahuli. Yun siya. Sana yung makawala. Yun siya, mga kapamaraan. Bali, nakatatlo tayong piraso. Ay, mga kapamaraan. Bali, ito yung nahuli natin. Ayan siya. Mahaba ito, mga kapamaraan. Yan. Malabanos. At ito yung ano, isa. Mahaba din. Yan siya. Bali, ang isa nito ay naiuwi natin kagabi. Kaya tatlo ang nahuli natin. Bali, binalikan lang natin, mga kapamaraan, dahil sa yung video natin kagabi ay medyo malabo. Kaya sabi ko sa umaga natin papandawin. Kaya ito, nakahuli tayo uli ng dalawa, mga kapamaraan. Grabeng pagkapulupot nito, mga kapamaraan, no? Talagang pinulupot niya talaga ng husto ang ating panghuli. Grabe. Siguro maaga pa ito nahuli. Kaya bali namatay na siya sa sobrang ano, higpit ng pagkakabuhol-buhol sa kanya ng ano, ng Ating lubid. Ito po mga kapamaraan ang ating dalawang nahuli. Bali ito siya. Yan sa mga kapamaraan. Dalawang nahuli natin sa umaga at isa sa gabi. Yan siya. Bali, tatanggal natin guys ang ating pinain. Kasi talagang nilunok talaga siya. Maliban sa ito ang kanyang kinain na tawag dito sa ano ay pula na mulog. Ang iba naman ang tawag dito ay palo. Ang kinakain ng igat sa ano na kapamaraan sa mga lalaking ilog. Ang kinakain. Iba naman dun sa ano sa mga ugdok, sa mga bakawan, ang kinakain niya talaga ay mga talangka, alalasan, bungkang o alimango. Yun ang kinakain niya. Pagka sa ilog naman, sa malaking ilog, depende mga kapamaraan kung ano ang huhulihin. Kaya nakadepende din sa ating pamain. Bali lang kanyang unang kinain. At ito naman ang ating pain. Na talagang pinagtiyagaan ng igat na to na malunok kahit na sobrang laki ng ating pamain. Yan siya oh, ang ating nahuli sa kawil na ipinain natin. Ito. Ito siya. Ito pa rin mga kapamaraan. Ito ang ating unang ipinain. Tingnan niyo mga kapamaraan. Maliban dito sa ano, maliban dito sa isda na to, ito pa ang kinakain niya. Ito pa ang kinakain nila. Depende mga kapamaraan sa huhulihin natin na igat. Nakadepende sa kanilang lugar.
Kaya kanya-kanya talagang pagkain ang mga igat, mga kapamaraan. Yan siya. Ito ang ipinain naman natin dito ay halos kaparehas lang nito, kaya lang kulay itim, mga kapamaraan. Yun lamang, mga kapamaraan. Sana ay meron naman tayong nakapulutan na ideya sa ating paghuli ng igat. Ang tawag nga pala dito sa amin ay panangitan o lambingan. Ito siya, mga kapamaraan, ang ating nahuli. Bali, ito yung nahuli natin kagabi na umuwi nga na tayo dahil sa nag-ulan. At ito naman yung dalawa sa umaga. Sabi ko ay sa umaga talagang maganda na mabidyohan. Kasi yung kagabi natin ay medyo malabo talaga pagka nag-video sa gabi. Dahil sa kulang pa tayo ng mga kagamitan sa pag shoot, sa pag-video. Yun lamang, mga kapamaraan. Thank you po sa inyong mga patuloy na pagsuporta sa aking Pamamaraan TV channel. Happy holiday po sa inyong lahat dyan. Bye-bye!